Hello po sa inyong lahat. Um, ito na po yung hinihintay natin na blessing. Meron na pong, meron pong mga mabubuting puso na nagbigay sa atin para magpadagdag po na papagawa ng aming bahay. Um, ako nga po pala si Melissa, tsaka ito po yung aking asawa na si Himar. As siya po yung tumutulong ngayon sa papa ko para mapaayos yung bahay namin. Siya rin po ngayon yung mag-asikaso ng mga bibilihin kasi pumapasok ako, kaya siya po yung magbibideo muna, tsaka siya rin yung ma- muna magbibili ng mga gamit ng mga materyales na gagamitin natin. Ito na po, binigyan na po tayo ng ano, ng konting tulong para sa pambili natin ng mga iba po naming materyales na gagamitin. Samahan niyo po kami sa pagpapagawa ng bahay namin. Unti-unting mabuo to para sa aming pamilya. Salamat po! Hi po! Ayan, sa ngayon po, ito pa lang po yung nagawa, ginagagawa nilang sementohan. Lapag pa lang po. Yan yung lababo namin, hindi pa po siya okay. Ito po yung banyo. Hindi pa rin po siya okay. Wala pa po siya yung bowl para sa inidoro.
Tatlong bakal.
Anong size?
fifteen millimeter.
Ano pa?
Oh, magkano yung metal slab?
Metal slab, anong size?
three by three?
two by three?
two by three?
one
one thirty. one thirty. Tatlong piraso lang.
Ano pa?
Sampu.
Boysen naman yan.
Tapos limang ano, limang two by three by twelve.
Ano pa?
Yun na, kung magkano na. Si Chris, isang kilo.
Isang kilong patong ni Chris, ano pa?
Yun lang. Ano number?
Ilan?
Isang kilo.
Ano pa?
Isang kilo.
Wala yung handle. Wala ako. nine thousand seventy-five.
nine thousand seventy-five.
thousand seventy-five.
Kilos mo ulit. Ano na?
Oh, sige na. One one.
Anong pangalan ilalagay?
Melissa po.
Anong address?
one eight five.
Five. Yan sa may nasunugan. Bali nasunugan dyan.
Bibili muna kaming merienda nila. Si Joy, dalawang Coke po. Malaki.
Malamig yun.
Mag-yellow na lang.
Yan na lang.
Tsaka po Fudgee Bar.
Tatlo, apat. Ilan ba, ilan ba kami? Dalawa lang.
Dalawa, tapos kay lolo mo, ano na lang. Ano ba kay lolo?
Ha? Sampo. Kano yelo?
Hmm? Lima lang po.
Lima lang.
Si puro Fudgee Bar na, apat. Mm-mm. Ayan lang po.
Lang, lagyan mo dito. Ano kaya? Para mawakan ko.
Maghatid na ako ng pagkain nila. Doon na rin ako kakain. Sabay na ako sa kanila. Yung mga bata dito na.
Ayan na, meron na siyang bubong. Ayan. Morning! Maaga tayo gumising ngayon kasi marami akong gagawin. Tsaka, papakash out ulit tayo kasi may nagbigay ulit sa atin. Thank you po sa another na bigay ninyo. Tilan, pa-cash out po. Pa-cash out. one four. Ayan, may bawas siya kasi yun sa ano ng GCash. Thank you po. Ganyan. Ay, ano na lang po yung champion na lang, dalawa. Tapos dalawang downy. Downy na antibac. Nasa palengke ko. Bilang ko rin ng tanghalian yung mga bata kasi ayaw nila yung isda na binili namin kanina. Sa Lompas po. Magkano po sa Lompas? Tsaka po, ano, may ka katingko kayo. Maliit lang. Ayan po.
B one, B six, B twelve na ano? Code.
Hotdog po. Magkano po dito?
fourteen po isa.
fourteen isa. Dito po. Magkano?
fifty.
O, sige po, isa po.
fifty to, di ba? fifty pala.
Hmm?
fifty.
Isa niya tsaka isa dito.
one oh five.
Magnolia, Magnolia gusto ng papa eh. Ayaw niya na ng Coke. Tsaka ano, crusini.
Ah, anong kulay?
Kahit ano, tatlo.
Tatlong kursi.
Isa na lang ba yan?
Nine.
Itong Magnolia? Ano bang Cobra? Bumili na ba yung asawa ko ng Cobra dito?
Hindi.
O, yung Cobra na lang, isa. Sting, ayan o.
Sting na lang.
Magkano yan?
Five
Magkano?
twenty-five.
O sige, isa niyan. Tapos palista ako, te.
Ano sa inyo? Welding rod po. Welding rod? Ano ba? Special o re- ano lang, ordinary? Pambakal?
Opo.
Ordinary lang.
Magkano po isang kilo na daw?
One ten po.
One tin.
Isang kilo.
Ito daw na. Ay, ito, ito pala para ba ano.
Salamat.
Ito po.